Magandang araw sa inyong lahat. Isang mainit na pagtanggap ang hatid ko sa inyo sa ating special na video na ito. Ako'y nagagalak na makasama kayo sa araw na ito at sana ay makapagbigay tayo ng inspirasyon at lakas sa bawat isa. Ako po ay iyong pangalan at ako'y narito bilang isang lingkod ng Diyos upang magbahagi ng mga mensahe ng pag-asa, pag-ibig at lakas mula sa ating banal na kasulatan. Sa ating pag-aaral sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang tema na tiyak na makakatulong sa ating espiritual na paglalakbay: ang makapangyarihang panalangin mula sa mga Awit 37 laban sa inggit. Ang Salmo 37 ay puno ng mga aral at patnubay na ibinibigay ng ating Panginoon, at ito ay nagbibigay ng liwanag sa mga pagsubok na ating kinakaharap, lalo na sa usaping may kinalaman sa inggit at paninibugo. Alam natin na sa mundong ito, ang inggit ay isang matinding hamon. Madalas tayong nakakaranas ng mga saloobin ng pagkakabahala at pagkakaroon ng hindi magandang pagtanggap sa mga tagumpay ng iba. Sa halip na magalak sa mga biyayang natamo ng ating kapwa, maaring tayo ay madala sa mga negatibong damdamin na nagiging sanhi ng ating pagkabalisa at kalungkutan. Ngunit sa pamamagitan ng Salmo 37, ipinapakita sa atin ng Diyos kung paano tayo dapat tumugon sa mga ganitong sitwasyon. Ang Salmo 37 ay naglalaman ng mga pangako ng Diyos sa mga tapat na sumusunod sa Kanya. Ipinapahayag nito ang mga hakbang na dapat nating gawin upang mapanatili ang ating kapayapaan ng isip at puso. Sa mga taludtod ng salmong ito, makikita natin ang mga paanyaya upang magtiwala sa Diyos at ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Kanya. Sa mga pagkakataon na tayo ay nalulumbay dahil sa inggit, ang mga salitang ito ay nagsisilbing pampaginhawa at patunay na ang Diyos ay laging kasama natin. Bilang mga tagasunod ni Kristo, mahalaga na tayo ay maging mga tagapagsulong ng kapayapaan at pagmamahal. Ang pag-aaral ng Salmo 37 ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating mga kapatid sa pananampalataya na aring nakakaranas ng mga katulad na pagsubok. Kaya naman, inaanyayahan ko kayo na maging aktibo sa ating talakayan. Ibahagi ang inyong mga karanasan sa mga komento sa ibaba. Paano ninyo nalampasan ang mga pagkakataon ng inggit sa inyong buhay? Ano ang mga hakbang na ginawa ninyo upang mapanatili ang inyong pananampalataya sa Diyos? Sa ating pagdarasal mamaya, sama-sama tayong humiling ng tulong sa Diyos upang matutunan natin ang tunay na kahulugan ng pagiging masaya para sa ating kapwa. Hilingin natin na ang ating mga puso ay mapuno ng pagmamahal at pagkakaunawaan sa halip na inggit. Tayo ay tinawag upang maging ilaw sa mundo, at ang ating mga salita at gawa ay dapat magbigay diin sa pagkakaisa at pagkakaibigan. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel upang hindi niyo ma-miss ang mga susunod na video na puno ng mga aral at inspirasyon mula sa salita ng Diyos. Ang bawat subscribes at comments ninyo ay nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy sa ating misyon na ipakalat ang mga mensahe ng pag-asa at pagmamahal.
Kaya't samahan ninyo ako sa ating paglalakbay sa Salmo 37 at sama-sama nating tuklasin ang mga kapangyarihang dala ng panalangin upang labanan ang inggit. Naway maging makabuluhan ang ating pag-aaral at ang ating panalangin ay maging daan upang tayo'y mapuno ng kapayapaan at galak sa ating puso. Maraming salamat sa inyong presensya at magsimula na tayo. Sa Salmo 37 verse 2, makikita natin ang isang mahalagang paalala na huwag magalit o mainggit sa mga masasama. Sinasalamin ng mga talatang ito ang mga emosyon na kadalasang nagiging hadlang sa ating espiritual na paglalakbay. Ang inggit at galit ay mga damdaming maaring umubos ng ating kapayapaan at kasiyahan, lalo na kung nakikita natin ang mga tao na tila nagtatamasa ng tagumpay sa kabila ng kanilang masamang gawain. Sa halip na maapektuhan tayo ng inggit, itinuturo ng Salmo na ang kapalaran ng mga masasama ay hindi magtatagal, katulad ng damo na nalalanta. Ang mensaheng ito ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kayamanan at kasiyahan ay hindi nagmumula sa mga material na bagay o sa pansamantalang tagumpay ng iba, kundi sa ating ugnayan sa Diyos. Ang pagkilala sa katotohanan na ang Diyos ang may hawak ng ating kapalaran ay isang makapangyarihang sandata laban sa inggit. Sa mga oras ng pagsubok, kapag ang ating puso ay napupuno ng pagdududa at inggit, dapat tayong bumalik sa mga pangako ng Diyos. Ang pagtitiwala sa Kanya ay nagdadala ng kapayapaan sa ating mga puso. Kung ating titingnan ang ating buhay sa liwanag ng Kanyang mga plano, makikita natin na ang mga pagsubok at hamon ay bahagi ng ating pag-unlad. Sa halip na mainggit, maaari tayong magpasalamat sa mga pagkakataong binibigay sa atin upang lumago at matuto. Ang Salmo 37:5 ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtitiwala at pagsalig sa Diyos. Dito, inaatasan tayo na umasa sa Kanya at gumawa ng mabuti. Ang ating mga aksyon ay dapat na nakatuon sa kabutihan, sa halip na sa mga negatibong emosyon tulad ng inggit. Ang paggawa ng mabuti ay hindi lamang isang tungkulin kundi isang paraan upang maipakita ang ating pananampalataya. Kapag tayo ay nagtitiwala sa Diyos at nagsisikap maging mabuti, tayo ay nagiging daluyan ng Kanyang mga biyaya. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa gitna ng inggit ay nagiging daan upang makamit natin ang tunay na kasiyahan at kapayapaan. Sa panahon ng inggit, maaring mahirap maghintay at magtiwala. Ngunit sa Salmo 37 verse 7-8, hinihimok tayo na maging matatag at huwag magalit. Ang paghihintay sa Diyos ay isang pagsasanay ng pasensya at pananampalataya. Ang mga pagkakataong tila hindi natin nakikita ang katuwiran ng Diyos ay maaring maging dahilan upang tayo ay mawala ng pag-asa. Subalit, sa mga oras na ito, dapat tayong bumalik sa Kanya at magtiwala na ang Kanyang mga plano ay mas mataas kaysa ating mga plano. Ang pag-iwas sa inggit at galit ay nagdadala ng mas maliwanag na kinabukasan.
Ang mensaheng ito ay nagpapakita na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa ating pagtitiwala sa Diyos, kahit na sa mga panahon ng kaguluhan. Kapag tayo ay nagdarasal laban sa inggit, mahalaga na isama ang mga talatang ito sa ating mga panalangin. Maaari tayong humingi ng tulong sa Diyos upang mapanatili ang ating puso na malayo sa inggit at galit. Ang pagsasama ng mga salita ng Diyos sa ating panalangin ay nagbibigay ng lakas at gabay. Sa bawat pagkakataong tayo ay nahaharap sa inggit, dapat tayong tumawag sa Kanya at humingi ng Kanyang tulong. Sa Kanya, makahanap tayo ng kapayapaan at lakas upang mapanatili ang ating pananampalataya at pag-asa. Sa huli, ang Salmo 37 ay isang paalala na ang ating tunay na laban ay hindi laban sa mga tao kundi laban sa ating mga sarili. Ang inggit at galit ay mga hadlang sa ating paglalakbay patungo sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Kanya at paggawa ng mabuti, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya at sa Kanyang mga plano para sa atin. Sa ating mga panalangin, nawa'y hilingin natin ang lakas upang mapanatili ang ating puso na malayo sa inggit at sa halip ay yakapin ang mga biyayang ibinibigay sa atin ng Diyos. Ang bawat araw ay pagkakataon upang ipakita ang ating pananampalataya at pag-asa sa Kanya na hindi nagbabago sa kabila ng lahat ng pagsubok. Sa Salmo 37 verse 1-2, binibigyan diin ang paalala na huwag tayong magalit o mainggit sa mga taong gumagawa ng masama. Sa ating pang-araw-araw na buhay, madaling madala ng ating mga damdamin kapag nakikita natin ang tagumpay ng iba, lalo na kung ito ay tila hindi makatarungan. Ang mga talatang ito ay nagsisilbing gabay sa atin na nagbibigay liwanag sa tunay na kalagayan ng mga taong tila nangingibabaw sa mundong ito. Sinasabi na ang kanilang kapalaran ay katulad ng damo na nalalanta, panandalian lamang ang kanilang kasaganaan at kasiyahan. Ito ay isang paalala na ang mga bagay na pangibabaw ay hindi dapat maging batayan ng ating halaga o tagumpay. Kadalasan, ang inggit ay nagmumula sa ating pagkukulang sa pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa halip na tingnan ang ating sariling mga biyaya, tumitingin tayo sa tagumpay ng iba at nagiging dahilan ito ng ating pagkabigo at hindi pagkakaunawaan. Ang Salmo 37:2 ay nagtuturo sa atin na sa halip na magalit o mainggit, dapat tayong lumipat sa isang mas positibong pananaw, ang pagtitiwala sa Diyos at sa Kanyang mga plano. Sa bawat sitwasyon ng inggit, dapat nating ipaalala sa ating sarili na ang Diyos ang may kontrol sa ating mga buhay at ang Kanyang mga plano ay laging mas mataas kaysa sa ating pang-unawa. Sa Salmo 37:2-5, binibigyan diin ang kahalagahan ng pagtitiwala at pagsalig sa Diyos. Ang mga talatang ito ay nagsasabi na dapat tayong umasa sa Panginoon at gumawa ng mabuti, sapagkat ang mga ito ang magdadala sa atin ng mga biyaya at kapayapaan. Napakahalaga na sa kabila ng mga pagsubok at inggit na nararamdaman, patuloy tayong gumawa ng mabuti at magtiwala sa Kanya.
Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay hindi lamang nagdadala ng kapayapaan sa ating kalooban, kundi ito rin ay nagpapakita ng ating tunay na pagkatao bilang mga tagasunod ni Kristo. Kapag tayo ay patuloy na nagtitiwala sa Diyos at nagtatrabaho para sa Kanyang kaluwalhatian, unti-unti tayong napapalayo mula sa mga negatibong damdamin tulad ng inggit. Ang mga biyaya ng Diyos ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa mga relasyon, kaligayahan, at kapayapaan sa ating mga puso. Sa ating paglalakad kasama ang Diyos, matutunan nating tanggapin ang ating mga kalagayan at maging masaya sa tagumpay ng iba, sapagkat alam natin na ang ating sariling tagumpay ay darating sa tamang panahon at paraan ng Diyos. Sa Salmo 37 verse 7-8, hinihimok tayong magpakatatag at huwag magalit. Dito, ang kapayapaan ng loob ay nagmumula sa pagtitiwala at paghihintay sa Diyos. Sa mga pagkakataon na tayo ay nahaharap sa inggit o galit, dapat tayong huminto sandali at tanungin ang ating sarili: ano ang sinasabi ng Diyos tungkol dito? Ang paghihintay sa Kanya ay hindi laging madali, ngunit ito ay isa sa mga pangunahing hakbang patungo sa tunay na kapayapaan. Ang ating pasensya at pananampalataya ay susubok sa atin, ngunit ang mga ito ay nagdadala ng mas maliwanag na kinabukasan. Ang pagbibigay diin sa pag-iwas sa inggit at galit ay isang mahalagang mensahe na dapat nating isapuso. Sa ating mga pakikibaka sa mundong ito, laging may mga pagkakataon na ang inggit ay maaaring pumasok sa ating mga puso, ngunit sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos at pag-aalaga sa ating mga puso, matutunan nating tanggapin ang ating mga sarili at ang ating mga sitwasyon. Ang ating paglalakbay kasama si Kristo ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng mga biyaya, kundi pati na rin sa pag-unawa sa mas malalim na layunin ng Diyos sa ating mga buhay. Sa pagninilay sa mga talatang ito, naway mapuno tayo ng lakas at inspirasyon na patuloy na maniwala at magtiwala sa Diyos. Sa kabila ng mga pagsubok at inggit, naway makahanap tayo ng kapayapaan at kagalakan sa ating mga puso, sapagkat ang Diyos ay laging naririto upang tayo ay gabayan at bigyang lakas. Sa Salmo 37 verse 7-8, may malalim na mensahe na nag-uudyok sa atin upang magpakatatag at huwag magalit. Sa mundong puno ng inggit at pag-aaway, kadalasang mahirap ang manatiling kalmado at mapayapa sa ating mga puso. Isang hamon na dulot ng ating natural na pagkatao ay ang pagnanais na makuha ang mga bagay na mayroon ng iba na maaaring humantong sa inggit at galit. Ngunit sa mga talatang ito, inaanyayahan tayo ng Salmo na baligtarin ang ating pananaw at sa halip magtiwala sa Diyos. Ang paghihintay sa Panginoon ay hindi lamang isang aktibidad ng pasensya, kundi ito rin ay isang aktibidad ng pananampalataya. Sa mga oras ng pagsubok, madalas na ang ating puso ay nahihirapan at bumabagsak sa mga emosyon ng inggit at pagkabigo. Gayunpaman, ang Salmo 37 verse 7 ay nagsasabing, "Magpakatatag ka at huwag magalit." Ang mga salitang ito ay nagsisilbing paalala na ang galit at inggit ay walang magandang dulot.
Sa halip, ang pagtitiwala at paghintay sa Diyos ang nagdadala sa atin sa tunay na kapayapaan. Ang pagkakaroon ng kapayapaan ng loob ay isang biyaya na nagmumula sa pagtitiwala sa Kanya. Kapag tayo ay nahaharap sa mga sitwasyon kung saan ang iba ay tila nagtatagumpay, ang ating likas na reaksyon ay maaring maging pagdududa sa ating sariling kakayahan at halaga. Subalit sa pagtitiwala sa Diyos, natututo tayong makita ang ating sariling halaga at ang mga biyayang natamo natin kahit na ito ay hindi katulad ng sa ibang tao. Ang ating pananampalataya ay nagtuturo sa atin na ang mga bagay na para sa atin ay darating sa tamang panahon at ang mga plano ng Diyos para sa atin ay mas mataas kaysa sa ating inaasahan. Mahalaga ring suriin ang ating puso at isipan. Ang inggit ay nag-uugat sa ating mga hindi kasiya-siyang damdamin at madalas na nagiging sanhi ng pagkakahiwalay sa ating kapwa. Kapag tayo ay nagagalit sa tagumpay ng iba, hindi lamang natin sinasaktan ang ating sarili, kundi nagiging hadlang din tayo sa pagkakaroon ng magandang relasyon sa kanila. Sa Salmo 37:8, iniiwasan tayo na magalit. Ang galit ay nagdadala ng pagkawasak, hindi lamang sa ating sarili kundi pati na rin sa ating mga ugnayan. Ang mga salitang ito ay nag-aanyaya sa atin na piliin ang kapayapaan sa halip na pagkamuhi. Ang paghihintay sa Diyos ay hindi isang passivity. Ito ay isang aktibong pagpili na manampalataya at umasa. Sa ating mga pagsubok, ang ating mga panalangin ay naging matatag at puno ng pag-asa. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugan ng paglalakad sa Kanyang mga daan, kahit na walang katiyakan. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, maaari tayong magtiwala na ang Diyos ay kumikilos sa ating ngalan, nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang dalhin ang ating mga panalangin sa katuparan. Sa kabuuan, ang Salmo 37:7-8 ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng paghihintay, pagtitiwala at pag-iwas sa inggit. Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng gabay sa atin upang hindi tayo madala ng mga negatibong emosyon. Sa halip, pinapanday nito ang daan tungo sa mas maliwanag na kinabukasan, puno ng pag-asa at kapayapaan. Sa susunod, tayo ay mag-aalay ng isang makapangyarihang panalangin na batay sa mga aral na ating natutunan mula sa Salmo. O Diyos na makapangyarihan, sa iyong harapan kami ay lumalapit, puno ng pasasalamat at pag-asa. Sa mga oras ng pagsubok at hamon, kami ay humihingi ng iyong gabay at lakas. Sa mga salitang iyong isinulat sa Salmo 37, tinuturo mo sa amin na huwag mangamba sa mga taong masama, sa mga taong nagtatagumpay sa kanilang mga maling plano. Sa iyong mga salita, kami ay pinapalakas at pinapaalahanan sa mga pangako mo. Panginoon, sa mundong puno ng inggitan at pagkakainggitan, kami ay nagdarasal na bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba. Itinataas namin sa iyo ang aming mga alalahanin sa mga oras na kami ay nadidismaya sa tagumpay ng iba, lalo na kung ito ay nagmula sa mga hindi matuwid na paraan. Tulungan mo kaming maunawaan na ang tunay na kasiyahan at kasaganaan ay nagmumula sa iyo at hindi sa mga bagay na panandalian.
Ipinagdarasal namin na sa aming mga puso ay hindi magkaroon ng puwang ang selos o inggit. Sa halip, naway mapuno kami ng pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa, kahit na sila'y nagtatamasa ng mga biyayang tila hindi kami nakakaranas. Sa mga pagkakataong kami ay nasasaktan o nadidismaya sa mga pangyayari sa aming paligid, tulungan mo kaming hindi mawalan ng pag-asa. Sa Salmo 37, isinasaad ang iyong pangako na ang mga matuwid ay mamamana ng lupa. Ipinapaabot namin sa iyo ang aming mga pangarap at ambisyon. Naway maging malakas ang aming pananalig na ang mga bagay na talagang nakalaan para sa amin ay darating sa tamang panahon. Ipinapanalangin namin na sa bawat hakbang na aming tatahakin, kasama mo kami, naglalakbay sa landas ng katuwiran. Pinapahalagahan namin ang mga pagkakataong kami ay nakakaranas ng pag-usig o pagkondena mula sa iba. Sa mga sandaling ito, ipaalala mo sa amin ang iyong mga salita. Ipinapaabot namin sa iyo ang aming mga takot at pangamba. Sa bawat pagsubok, naway makita namin ang iyong liwanag na naggagabay sa amin. Itaguyod mo ang aming pananampalataya na sa kabila ng mga pagsubok, kami ay mayroong pag-asa sa hinaharap. O Panginoon, kami ay nagdarasal para sa mga taong nag-iinggitan. Naway bigyan mo sila ng kaalaman at pag-unawa sa kanilang mga puso. Sa mga oras na sila'y nag-iisip ng masama laban sa amin, bigyan mo sila ng kapayapaan at pag-ibig. Naway matutunan nilang pahalagahan ang mga biyayang mayroon sila, at hindi ang mga bagay na wala. Patuloy mo silang ihandog ng liwanag upang makita nila ang kanilang pagkukulang at ang tunay na halaga ng pagkakaisa at pagmamahalan. Sa bawat araw kami nagpupuri sa iyo at sa aming mga pagkilos naway ipakita namin ang iyong pagmamahal. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa inggitan o paninira, bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy sa paglalakad sa landas ng katuwiran. Huwag mo sanang hayaan na aming mga puso ay mapuno ng puot o galit. Sa halip, turuan mo kaming magpatawad at umunawa. Panginoon, sa mga sandaling kami ay nadarama ang pangungulila o pagkabigo, naway maipaalala mo sa amin ang mga magagandang bagay na iyong ibinigay. Sa mga biyayang hindi namin nakikita, tulungan mo kaming maging mapagpasalamat. Sa mga simpleng bagay, sa mga maliliit na galak, naway makita namin ang iyong mga palatandaan ng pag-ibig at kabutihan. O Diyos, sa lahat ng aming mga pagsubok, bigyan mo kami ng matibay na pananampalataya. Patuloy kaming humihingi ng iyong presensya sa aming buhay. Sa lahat ng pagkakataon, naway mapalakas kami ng iyong mga salita at pangako. Gabayan mo kami sa mga araw ng kalungkutan at saya. Ipagkaloob mo ang aming mga pangarap sa mga bagay na nais naming makamit, naway ito'y maging ayon sa iyong kalooban. Sa aming mga puso, itanim mo ang pag-asa at pananampalataya upang sa kabila ng inggitan at mga pagsubok, kami ay makapagpatuloy sa aming landas. O Diyos na puno ng awa at pagmamahal, sa aming paglalakbay sa mundong ito, kami ay patuloy na humihingi ng iyong gabay at patnubay.
Sa bawat hakbang na aming tinatahak, naway makilala namin ang iyong mga palatandaan at mga mensahe na nagmumula sa iyong puso. Sa mga pagkakataong kami ay nadarama ng panghihina, tulungan mo kami na muling bumangon at magpatuloy sa laban. Huwag mo sanang hayaang masilayan kami ng takot na humadlang sa aming mga pangarap at mithiin. Sa halip, naway magpatuloy kami sa pag-asa na ang lahat ng bagay ay may dahilan at ang bawat pagsubok ay may dalang aral na dapat naming matunan. O Panginoon, sa mga oras ng kawalang katiyakan, kami ay humihingi ng iyong liwanag na magbibigay kaliwanagan sa aming landas. Ipinapasa namin sa iyo ang aming mga pangarap, mga hangarin, at ang mga bagay na amin nang pinagdadasal. Naway ipaalala mo sa amin na sa bawat paghihintay, may mga magandang bagay na nakalaan sa amin. Ibinubuhos namin ang aming tiwala sa iyo na sa kabila ng mga pagsubok, ikaw ang aming sandigan. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, bigyan mo kami ng pusong handang umunawa at tanggapin ang iyong mga plano. Sa mundong puno ng inggitan at pagkakainggitan, naway matutunan namin ang tunay na kahulugan ng pagkakaisa at pagmamahalan. Turuan mo kaming ipagdasal ang mga taong nag-iinggitan, na sa halip na kami ay maapektuhan ng kanilang mga negatibong damdamin, kami ay maging inspirasyon sa kanila. Naway ang aming mga salita at gawa ay magbigay ng liwanag at pag-asa, hindi lamang sa aming sarili, kundi pati na rin sa iba. Sa mga pagkakataong kami ay nagiging biktima ng mga masamang salita at pagkilos ng iba, tulungan mo kami na lumagpas dito at ipakita ang iyong pagmamahal sa aming puso at isip. Panginoon, sa mga oras ng pagkabigo, naway maging matatag kami. Sa mga pagkakataon na kami ay nadidismaya at naguguluhan, bigyan mo kami ng mga kaibigan at kapamilya na handang makinig at umunawa. Naway matutunan naming yakapin ang mga taong ito at ipakita sa kanila ang aming pagpapahalaga. Sa mga sandaling kami ay nag-iisa, naway maramdaman namin ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan at aliw sa aming mga puso. Sa mga pagkakataong kami ay naguluhan, ipaalala mo sa amin ang mga pagkakataon na kami ay nakaranas ng iyong kabutihan at pagmamahal, upang kami ay muling mapuno ng pag-asa at pananampalataya. Sa bawat araw na kami ay bumangon, naway maging layunin namin na ipakita ang iyong pagmamahal sa aming mga kapwa. Turuan mo kaming maging bukas palad at mapagbigay hindi lamang sa mga materyal na bagay, kundi pati na rin sa aming oras at atensyon. Naway lumago ang aming mga puso sa pagkabukas palad at pagmamalasakit, na sa bawat pagkakataon ay handa kaming tumulong sa mga nangangailangan. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok, igup mo sa aming isipan ang mga aral na aming natutunan mula sa mga ito, upang kami ay maging mas matatag at mas handa sa hinaharap.
O Diyos, sa lahat na aming mga dalangin, naway ang aming mga puso ay maging daluyan ng iyong pag-ibig at kapayapaan. Huwag mo sanang hayaang ang takot at inggit ay maghari sa amin. Sa halip, naway punuin mo kami ng pag-asa at pananampalataya na sa kabila ng mga pagsubok at hamon, kami ay mayroong iyong liwanag na naggagabay sa amin. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging gabay namin ang iyong mga salita at pangako. Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay nag-aalay ng pasasalamat sa lahat ng mga biyayang aming natamo at sa mga aral na aming natutunan. Naway patuloy kami iyong pag-ingatan at samahan sa aming paglalakbay. Sa lahat ng ito, kami ay nagtitiwala sa iyong kalooban na ikaw ang nagtatakda ng aming mga hakbang. Salamat, O Diyos, sa iyong walang kondisyon na pagmamahal. Amen. Sa pagtatapos ng ating devotional na ito, nais kong ipahayag ang aking taos pusong pasasalamat sa bawat isa sa inyo na nakasama natin sa pagninilay-nilay sa Salmo 37. Ang mga salitang ito ay hindi lamang mga taludtod na nakasulat sa banal na kasulatan. Sila ay mga pangako mula sa ating Diyos na puno ng pagmamahal at pag-unawa. Sa ating paglalakbay sa buhay, hindi maiwasan ang mga pagsubok at mga hamon, lalo na pagdating sa mga damdaming tulad ng inggit. Ngunit gaya ng ating napag-usapan, ang ating pananampalataya at ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan upang mapaglabanan ang mga negatibong damdamin ito. Ang inggit ay isang damdaming maaring maghatid ng pagkasira sa ating puso at isip. Madalas tayong nahuhulog sa bitag ng paghahambing sa ibang tao na nagiging sanhi ng ating pagkabigo at pagkasira ng ating kapayapaan. Ngunit sa Salmo 37, inanyayahan tayo ng Diyos na huwag mag-alala sa mga masamang tao o sa mga tila nagtatagumpay sa kanilang masamang mga layunin. Sa halip, tayo ay hinihimok na magtiwala sa Kanya at sa Kanyang mga pangako. Ang mga salitang ito ay paalala na ang ating tunay na kayamanan ay hindi nakasalalay sa material na bagay o sa tagumpay ng iba, kundi sa ating relasyon sa Diyos at sa Kanyang kalooban para sa ating buhay. Habang tayo ay nagtapos na, naway dalhin ninyo ang mga pasyang ito sa inyong puso. Isipin ninyo ang mga bagay na ipinagpapasalamat ninyo sa inyong buhay. Isipin ninyo ang mga pagpapala na tinanggap ninyo mula sa Diyos. Sa kabila ng mga pagsubok, palaging may mga dahilan upang magpasalamat. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang armas laban sa inggit. Kapag tayo ay nagpasalamat, binibigyan natin ng puwang ang kabutihan ng Diyos sa ating mga puso at isipan. Huwag kalimutan na ang ating mga panalangin ay may kapangyarihang lumipat ng mga bundok.